Yun, what's up mga Lodi? Ayan, nandito kami ngayon sa ano, sa terrace. Kasama ko si Nathan at si Stefano. Ayan, ito yung ano, sitwasyon ngayon paggabi dito sa Hotel uh, Artide, dito kung saan kami nag-check-in dito sa ano, sa Rimini, Italy. Ayan, dito sa, nandito yan sa harapan ng dagat. Ang ganda-ganda ng tanawin ng view, lalo na paggabi. Ayan, ang daming mga ilaw, ang daming mga uh, tao na pumapasyal uh, sa labas. Ayan, so mamaya mga Lodi ay uh, nagpapahinga lang kami. Katatapos lang namin kumain ay saka na kami bababa mamaya para uh, makisaya sa labas. At syempre gusto namin mapuntahan ang ang napakalayong uh, skyranch. Ayun mga Lodi, ayan, talaga naman sobrang layo niya. Kaya uh, mamaya ay ititry namin, magbabiking kami mamaya para mapuntahan siya. So ito na nga mga Lodi, nasa ibaba na kami. So tara na! Yes! <laughs>
Whoa!
So ito na nga mga Lodi, nandito na kami sa labas sa ibaba at nagbabiking na kami ng pamilya.
Mami!
Ayan, talaga naman makikita mo napakaganda at napakasaya dito sa labas. Ayan, talagang hindi ka maboboring, hindi ka maiinip pagsapit ng gabi.
Yee! Ciao, Nathan!
Oh, ciao!
<laughs>
Vai più veloce, Stefano.
Wow, ganda rito. Parang ano, parang sayawan. Wow. Ganda, ganda, ganda yan, ah.
Kapitan Sino?
Wow. Napapicture ko kanina, oh.
Guida più veloce, molto veloce. Fai le foto, Stefano.
Kasi, eh,
Veloce come motorino, Stefano.
inang kang Angela, tamo malaot siya pa yung panorama.
No, kabila ita.
Guida come motorino.
Si, kumbaga, atatantawan tayo.
Hmm.
O di ba mga Lodi, ang ganda-ganda at ang saya-saya rito sa daan. Ayan, bali ang mga yan, ayan ay dagat. Ayan, sa lugar na yan.
Ganda, ganda.
At dito naman sa kabila ay mga hotel at mga iba't ibang restaurante, restaurant. Kaya ang dami-daming mga taong kumakain.
Tang kiyabi king
Ayan, ayan. Si Nathan gustong-gusto niya magbike. Ayan. Step.
hotel kini pag malapit ka rin tayo.
Stefano, fai più veloce.
Ayan, no, itang lucha ka rin, no.
Ayan.
Veloce, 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 veloce.
Ciao! <laughs>
Papà, veloce, veloce, forte.
Nathan, ti ho detto che è ancora lontano.
Yes, ang ganda talaga rito, oh. Ang ganda talaga. Dami. Tapos ayan. Yes, ang ganda rito talaga. Ayan si Mami sitting pretty yan. Eh. Eccola. Rimini.
Va bene.
Forte.
Non forte amore.
Non dimenticare la frena, Steppe.
Permesso, bravo. Forte, dai.
Pagdilitang ano ko, kabasahan.
Ganda.
Kanyaman pinagbasa, kapakalsahan.
So ayan na mga lodi, natatanaw na namin ang Sky Ranch, yung maliit na uh, natatanaw natin kanina sa terrace. Wow, heto na. At last, nakarating din kami sa sobrang layo. <laughs> Ayan.
Ti ho detto che è ancora lontano.
Yes, ang ganda talaga rito, oh. Ang ganda talaga. Dami. Tapos ayan.
Kini, masanting.
Ayan na yung Sky Ranch. Sanda. Ayan. Umabot din kami sa Sky Ranch.
Bello.
Umabot din kami sa Sky Ranch. Ayan. Ang ganda talaga rito. Ayan, no, magkabilaan, no. Ang ganda talaga ng view.
Picture, picture mo kini, bibalik tayo.
Wow. E trenino. Yes! Ayan, malapit na kami sa ano. Uh, oh! Ayan guys, malapit na kami sa Sky Ranch.
Yes! Yahoo! Ayan, nakarating na at last mga lodi. Sa, ang layo-layo ng ano namin, ang binaking. <laughs> Ang sakit-sakit na daw ng ano, paa ni Stefano sa kakapidal ng ano, <laughs> ng bisikleta. <laughs> So ayan, heto at last, nakarating na kami.
Wow! <laughs>
Wow, sobrang ganda. Ayan.
Wow! Guarda, mami, aspetta! Wow! Allora?
Spingi papi, dai, ma per
Oh, video, video. Stefano.